Na hindi pa alam ng karamihan?
Magpa-auto.
Hey! What's up everyone? So, eto na naman ulit si Love na Makulit. So, for today's video ay meron akong um, question and answer para kay Tita. So, let's go!
Harap na.
Wala na tong ano-ano.
No, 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 no.
Wala nang cut-cut.
Wala nang cut. So, unang tanong.
Unang sagot.
Ano ang superhero ang pinapangarap mong ah, maging at bakit?
Ano daw?
Anong superhero ang pinapangarap mo na maging at saka bakit?
Si ano, si Wonder Woman.
Bakit? Bakit si Wonder Woman?
Gusto kong ma-achieve yung body niya. <laughs>
Pangalawa, ano ang pinakamalalang joke na alam mo?
Ano? <laughs> Yung behind the swan. There's a tita.
<laughs> Ay! Yung ano, yung T V, bakit nandun yung damit ko?
<laughs>
So, kung isang araw biglang naging superhero ka, anong pangalan ibibigay mo sa sarili mo?
Ano, candy lang sa kalam. <laughs>
Sa mga pelikula, sino ang pinaka-cool na fictional character para sa iyo at bakit?
So, kahit anong pelikula yun.
Oo.
Yung ano, yung mga, yung mga old, kasi ang popogi nila eh. <laughs>
Kung bibigyan ka ng pagkakataon na makipag-switch ng buhay sa isang tao sa loob ng isang araw, sino ito at ano ang plano mo?
Ano, si ano, basta yung kinaiinggitan ko. <laughs> Huwag na kung bakit. Naiingit ako eh. <laughs> Next question, please.
Ano ang pinakamalupit mong talento o skill na hindi pa alam ng karamihan?
Magpauto.
Kung magkakaroon ka ng sariling talk show, sino ang una mong guest at ano ang itatanong mo sa kanya?
Mga ano, mga, mga Wattpad character siguro.
Hindi ba ako?
Eh, pangalawa ka na nun? <laughs>
Kung ang mundo ay magiging Candyland, ano ang mga kaharian o lugar na nais mong bisitahin?
Ano, yung Lollipop Land. <laughs>
Ako iniisip mo kasi ano, Candy Crush. <laughs> Paano mo haharapin ang zombie apocalypse at ano ang gamit na dadalhin mo?
Hindi ko siya haharapin. Tatalikudan ko siya. Pero gamitan natin ng geometrical scientific equation. <laughs>
Paki-explain nga yun. Ano yun? Hindi ko yata alam yun.
Ano yan, di ba? Pag yung kinagat ka ng zombie, magiging zombie ka. Tapos what if kagatin natin yung zombie para maging <laughs> tao nila?
Naway may natutunan kayo sa usapan namin dalawa. So, bye for now!